Services natin at meron na po tayong medical mission na pinapaikot sa distrito natin kada linggo. Tumatapat po yan kada linggo ng bawat week. Palagi po tayong may financial assistance at kahit ano pa pong tulong.
Po sa mga ini-endorse po nating senador.
Eh, siyempre, natutuwa naman kami, ah, kami ni Chi at sampu ng aming mga kasama sa Yorme's Choice na kami pinupuntahan ng mga national candidate. Eh, isang malaking karangalan sa amin. At uh, uh, specifically, a, a few weeks, ay, ay, uh, more than at least two months ago, uh, Sir Ben and I, uh, we had a lunch uh, at uh, nagkompromiso kami. Uh, we committed ourselves that uh, we will include uh, Senator Ben Tulfo in our list of candidates sa senador. Uh, meron kaming uh, mga senador under action, uh, si Doc Willie o saka si Wilbert Lee, no? At uh, isa si uh, Senator Ben Tulfo ang gusto namin isama doon sa labing dalawang pwede naming uh, in our own little way in this corner of the country na matulungan si Senator Ben Tulfo.
Yorme, bakit po, ano po yung mga katangian na nakita ninyo kay Manong Ben at bakit po siya?
Ay kailangan natin mga tagapagtanggol ng mga naapi. O lalo na sa Senado, eh, kailangan na, eh, ayan ang last bastion ng Filipino people. Oh, eh, kailangan mo dyan yung mga senador na yung may damdamin na mauunawaan yung katayuan ng mga nangangailangan. And we've seen that uh, through, through their uh, shows for so many years. And I think it's high time uh, uh, for him uh, to be in the Senate. Anyway, uh, twenty-four naman yan. Maraming mga iba-ibang karera. May mga abogado dyan, ano, lespo.
Mm.
Oh, eh, ito naman na uh, veteranong uh, tagapagtanggol sa telebisyon ng mga kababayan nating naargabyado.
Manong sa inyo ang endorsement ngayon ni Yorme Isko.
Well, malaking bagay, no? Una sa lahat, hindi naman ako pumunta rito without any purpose. Number one, nakikita ko yung estilo niya, nakikita ko yung kanyang pamamahala, more of, more of an executive. Uh, pinag-aaralan ko yung kanyang ways to study and the ease of doing business to continue. Napakahalaga kanina discussion nga namin kung paano, well, paano niya hinahandle, tinatakal yung mga negosyante. Malaking bagay ng isang uh, komunidad o isang syudad. Kapag medyo nakita nila maganda ang pamamalakad, maganda ang sistema. May sariling sistema si Yorme na pinakikinggan ko.
Yung vertical, horizontal, dahil masyadong compact ng Maynila, so vertical. Vertical expansion, nakagawa siya ng sinasabing template that will eventually entice or parang yun ay aakit sa mga negosyante. Bibigay siya ng mga bagay na liberalizing yung kanilang siguro polisiya when it comes to taxes, permits, and everything. So, isa yon sa katangian ng isang ehekutibo na nakikita niya, economically speaking. Well, isa yung pinag-aaralan ko. Another thing, may kakatugma kami roon sa mga sistema kung paano, lalo na ngayon ito, senior, pangalagaan ang kapakanan, estado, o hindi naman kaya, yung karapatan ng mga senior. Pero the other side of that, um, siguro mamaya, susubukan ko i-open up sa mga senior na marami sa ating lipunan outside of Manila na nakikita natin mga senior na papabayaan. So in my talks with our secretary, particularly D S W D, nakita ko na napakahalaga na ang mga matatanda inaalagaan ng mga bata. Kapag pinabayaan mo na yan, so sabihin na natin dito, well, uh, ito yung mga sinasabi nating abandonment, pagpapabaya, uh, elderly abandonment, na siguro gumawa, siguro sa Maynila, or kung pwede naman gawin, national, na gawing responsibilidad ng mga anak. Pangalagaan din, tingnan ang kalagayan, kapakanan, karapatan ng mga matatanda na sabi nga ni Mayor kanina, nagserbisyo naman sila eh. Once upon a time, bata sila. Ngayon, dapat kinakalinga sila. Although, meron siyang estilo sa Manila kung paano niya ipatupad yung sinasabing binibigay sa mga senior, kakaiba sa ibang interpretasyon, ano? At doon ako medyo na-impress. Pero yung gusto ko makita, yung iwasan natin yung neglect. Neglect. Neglect, uh, pinabayaan mo na, inaabuso pa ng ibang miyembro ng pamilya. Kaya kung minsan matatanda, napapadpad sa atin. So marami pa ako, pero kami nag-engage ako kay Yorme na kaya ako siya pinapuntahan kasi nakita ko, this is our second meeting, meeting of the minds na nakikita namin. So mahalaga ang oras ko sa mga taong nakikita ko na at my level, we, we belong to the same plane, we have the same standard. Tinataas niya yung pamantayan kung ano ibig sabihin ng word of excellence. Kaya tumitigil eh. Creative in terms of management. That's the style of a leader. Hindi ka tumitigil. You take responsibility. You earn the trust, accountability, much more transparent. Yun nakikita ko for now.
Pagkakataong ito upang pasalamatan ko po kayong lahat. Dahil kung hindi po sa tiwala at suporta ninyo ay hindi niyo po ako ginawang konsihal at kasama ngayong hapon. Dahil po doon, maraming, maraming, maraming salamat po.
Yung mga iilan sa ginagawa natin sa labas ng konseho o sa labas ng City Council. Pagdating naman po sa loob ng City Council, sa every session days po natin, tumataas